<clears throat> Ito po si Summer. Papasyal ko na naman. Matatapos lang ng ulan, no? Ayan. Makulimlim ang langit. Ano? Ayan. Yan po si Summer. Pasyal muna kami. <laughs> Oh, tingnan natin. Umulan kanina pero hindi naman masyadong malakas. Ano po? Barangay Culubcub sa Silang Cavite. Ito. Green na green. Kasi po, nadidiligan sila, oh. Green na green ang paligid. Ang damo. Ayan, oh. Ayan, green na green, ano po. Ayan, oh. Share muna si Summer. Jingle. Ayun. <laughs> Nakaraos siya. <laughs> Ayan, o. Ito, tinabas na nila yung damo. Ayan. <laughs> Kaya kulay brown, tinabas. Siyempre, pag mainit, di patay yung damo. Ayan. Dito naman yung mga prutas. Guyabano. Oh. 7 piraso sila. Pag magtuloy-tuloy ang ulan, mamumunga na yan. Ito. Hantas ng damo. Napakagandang mag-alaga ng ano dito, kambing. Kambing, kalabaw, baka, yan. Yan ang gusto nila. Oh. Tinaniman po ng ano ito eh, na kamuting kahoy. Ayun yung kamuting kahoy. <laughs> Natalo pa.
Ayan. Kasi nung tinanim yung kamuting kahoy, pasimula yung tagulan. Kanya lang hindi masyadong masyadong nabasa. Ayan. Kaya hindi, ayan o. Ayan o. Ito yung mga mangga. Tatlong puno yan, sunod-sunod na mangga na yan. Ito naman yung duhat. Ayan, duhat po yan. Ito, Summer. Ayan o, tinatabas na nila o. Mga saging, sagingan. Ayan o. No, ang ganda. Ang bilis tumubo yung mga damo nung panay-panay ang ulan. Sabi po nila Jamie rito, malalakas daw yung ulan mga sumunod na mga araw. Kaya ang bilis tumubo yung damo. Ayan, tama-tama kung meron kang alagang kambing, baka pwede kang kumuha dyan. Walang bayad. Ayan. Ayan. Ito, kamuti yan. Ayan o, kamuti. <laughs> Ube, burado. Ayan o. Hindi nila nalilinis ito. Ayan. Hindi nila nalilinisan yan o. Kumapal ng kumapal. Sagingan. Ayan o. Sagingan. Ay, nagpakarga. Ayan, nagpakarga. <laughs> Ito. Si Summer.
Yan o. Mamadali. Palagay ko tatay ito. Oh. Ayun, nanganak. Ano? Ano yan? Hindi naman yan na doon pa sa kabila. Ayun yung upuan. Yan. Okay. Ito, dito po kami. Nagmamadali si Summer. Papasok na kami. Ayan, <laughs> si Summer. Oh, bakit? Anong nangyari? Summer? Si Summer, oh, <laughs> tago. Ano? Hello, Brother Manny Bautista po, ano? Nakita niyo naman po, perfect score si Summer. Nakawiwi na, nakatay pa. O, hindi po ba perfect score yan? Nagmamadali kanina. Bakit po? Maring may langgam. Kasi may damo eh. Eh, tumatapak siya, baka may langgam. Yung ganun mga irritableng galaw niya kanina, nagpapakalong siya, kilik. Ele-ele. Yun. Sign of may langgam. Kaya kinakamot ko yung mga paa niya para pagpagin ko. Ayan ano.
Nasa loob na po kami ng tahanan. No? Yan. Lalabas muna kami. Ayan. Oh, tignan natin si Summer. Ayan. Si Summer. Summer. Ayan. Ay. Dito tayo sa upuan. Ano? Yung ulan kanina, mahina lang. Ambon-ambon lang. Kumbaga, makulimlim pa yung kalangitan po. Yan, kalangitan yan eh. Ano? Kung inyo mapapansin. Ayan, oh. Ayun, medyo nagliliwanag banda ron, no? No, nakita nyo. Nagliliwanag siya. Ayan, oh. Kahit dyan, medyo nagliliwanag na po dyan, no? Nawawala na yung kulimlim. Talagang kanina nag-ano yung ulan. Makulimlim talaga, no? So, hanggang dito na lamang po. Share, share, kaibigan. Share, share lang po. God bless us all.